Percy Cendaña ng Akbayan Party List. Good morning po, Congressman Cendaña, si Xander po at si Angel.
Morning, Kong!
Good morning, Xander and Angel. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig.
Opo. Kong, ano po ang nagtulak sa inyo para po ihain itong House Bill 3647 o yung Anti-Elder Abuse Act?
Alam mo, Miss Angel, yung nagtulak sa atin na maghain itong Anti-Elder Abuse Act ay yung katotohanan na mismo sinasabi ng pag-aaral ng World Health Organization, ng WHO, na apparently, isa sa bawat anim na seniors pala natin, mga senior citizen, 1 in 6, nakakaranas ng pang-aabuso. At nakakabahala ito, lalo na inaasahan natin na itong mga susunod na dekada, dadami pa ang mga seniors sa ating bansa. So, pagka ganyan, maaari pang tumaas yung bilang ng ating mga kababayan na nakatatanda na maaaring maabuso. At nangyayari yung pang-aabuso doon pa sa mga sitwasyon kung saan inaasahan natin na maaalagaan sila o kaya naman ay ganap yung kanilang tiwala.
Mhm. Ano pong klaseng pang-aabuso po ito, Congressman?
Naku, maraming klase ng pang-aabuso na nakita natin. Kaya nga itong bill natin, nilalabanan yung iba't ibang uri ng abuse. Yan man ay physical, psychological, emotional, financial, at yung neglect. Ito nga, napansin natin lately, yung isa sa pinakatalamak na scam ay yung pang-aabuso financially sa ating mga senior citizen. Pag tinignan mo, sino ba yung unang biktima? Karamihan ng biktima ng mga scam, yan man ay text scam, online scam na kinukuhanan ng pera o hinuhututan, binubudol, yung mga tao, kadalasan ito ay mga senior citizen.
Correct. Mhm. Kasi ho, hindi sila masyadong pamilyar. Baka akala nila bangko yung tumatawag.
Oo, hindi techie.
Oo, at the same time, madali din silang magtiwala na pag nakagaanan ng loob nila, di ba?
Yes.
Lately nga, nabalita natin, meron pa mga love scam. Di ba yung papa-inlove yung ating mga senior citizen na alam naman natin na malungkot dahil nga na maaari wala na silang mga kaibigan at that point in time, sila yung pinaka-vulnerable when it comes to abuse at saka yung panloloko.
Correct. Opo. Kasama ho ba sa inyong panukalang batas yung pagpaparusa sa abandonment?
Kasama dyan yung neglect, no? Yung pagpapabaya, oo, yung conscious na pagpapabaya.
Neglect.
Kasi halimbawa, may nakita rin tayong mga kaso na may mga instances na sinasadyang maling gamot yung pinapainom doon sa kanilang mga nakatatanda.
Mm. Nako.
Hindi yung tamang nakareseta na mga gamot yung nakikita natin na pinapainom ng iba.
Mm.
So kasama dyan yung neglect, yung pagpapabaya, whether conscious or yung sinasadya na pagpapabaya.
Mhm. Congressman, paano po naiba itong Anti-Elder Abuse Act sa mga kasalukuyang batas natin na meron pong kaugnayan sa karahasan at uri po ng mga pang-aabuso?
Ayan. Sa ngayon kasi, dito sa ating bansa, doon sa ating current legal system, hindi pa specific crime ang elder abuse. Kadalasan, ito lamang isang aggravating circumstance. Ibig sabihin, halimbawa, physical assault. Kung yung inabuso at inassault ay isang elder, ang pwedeng impose na penalty, yung pinakamataas within physical abuse.
So pag naisabatas itong anti-elderly abuse, magkakaroon tayo ng specific na krimen for elder abuse, magkakaroon tayo ng enforcement protocol na particular na tumutugon sa pananamantala sa kahinaan ng ating mga senior citizens. So, para siyang magiging katulad noong mga crimes halimbawa ng domestic abuse, kagaya ng child abuse at violence against women and children o VAWC.
Kumbaga ho, parang mas papabigatin o mas magiging specific, ganun po yung layunin ng panukala?
Isang aspeto, mas pabibigatin yung penalties, pero at the same time, holistic yung ating approach, no? Kasama dito sa salient points ng ating panukalang batas ay syempre mayroong support na ibibigay doon sa mga victim survivors at may opportunity din sa rehabilitation ng mga perpetrators. Kasi sino ba madalas ang perpetrators? Mga kasama nila sa bahay, mga kanilang kamag-anak o kanilang caregivers na hindi mo naman masasabi na hindi na sila magsasama. Maari magsama pa rin sila in the future. So kaya nga ito, minamandate ng ating panukalang batas na magkaroon ng temporary shelter, counseling, psychosocial services, at recovery and rehabilitation programs, and financial assistance for victim survivors.
Kung paano naman po yung ano, halimbawa isa-isang pamilya no, hindi na kaya nung Oo, mahirap na sila.
Mahirap lang din.
So paano natin na ano na yung sa mga matatanda, hindi po sila naabuso or hindi po sila napapabayaan nung kanilang mga anak na naghihirap din po sa buhay.
Ayan, kaya napakahalaga naman ng isa pang dimension ng ating approach to elderly care. Kasi sa totoo lang, Xander and Angel, tumatanda na. We are an aging population, no? So, at tumataas yung bilang ng ating mga nakatatanda at may ganyang reality. May mga kababayan tayo na may pamilya sila na matatanda na, na wala na silang capacity alagaan. Hindi dahil sa ayaw nila, kundi dahil sa hirap ng buhay, lahat nagtatrabaho, walang maiiwan sa bahay.
Yes.
Kaya nga, dito naman natin ito pinapasa ngayon sa Department of Social Welfare and Development. Kinakailangan dagdagan natin ang mga facilities for elderly care, no, yung ating mga facilities para sa ating mga seniors kasi nang sa ganun magkaroon tayo ng holistic na approach ito sa program. Pwede kasi sa dulo yung elder care mo ay parang daycare. Sa araw may facility na pwede nilang puntahan. Kung saan nandun yung ibang elders at meron silang mga activity doon o carers. Tapos sa gabi, pag nakauwi na yung pamilya, maaari sila uling ihatid pa uwi. So iba't ibang approaches yan. Pwede rin naman yung permanent residents, doon na muna sila ilalagak ng pamilya hanggat wala silang kakayanan na mag-alaga ng kanilang mga nakatatanda. So itong usapin ng elder abuse at elder care, no, dapat kailangan talaga dito ng whole of government approach. Kasi sa ngayon talaga, dumarami na ang mga kababayan natin nakatatanda at seniors.
Kung doon sa inyo pong inihaing panukalang batas, meron pong provision po doon, tama po ba na magtatatag ng help desk? So paano po ito makakasiguro na mapapatupad, especially doon po sa mga malalayo, mga liblib na lugar?
Yes.
Kaya nga ang ating ginamit na approach ay yung gamitin natin yung mechanism na meron sa mga barangay. Kasi di ba, kahit malayong lugar yan, meron kang barangay dyan na nariyan. So, kaya magtatayo ng Senior Citizen Help Desk. At ito yung Senior Citizen Help Desk, may kakayahan for immediate assistance and referral ng ating mga victim survivors. Sa ngayon kasi medyo nag-work na itong ganitong mekanismo doon sa referral system natin at support system within the Violence Against Children o VAWC desk ng ating mga kapulisan. Pero ito, dadalhin natin hanggang sa level naman ng ating barangay.
Pero sa tingin niyo po, ito pong panukalang batas na ito ay maisasabatas po ba ito?
Lulusot ba?
Oo, hanggang matapos po ang kasalukuyang administrasyong Marcos Jr.
Oo.
Kaya nga maaga nating final itong ating anti-elder abuse kasi sa totoo lang, dapat matagal na tayong meron ito. Dapat kasunod ng ating VAWC, ng ating domestic abuse sa mga batas, dapat sinunod na natin ito. So this is a logical conclusion doon sa string of legislation kung saan domestic abuse yung tinututukan. So confident naman tayo kasi tingin natin wala naman masyado mag-object na ipagbawal at i-penalize ang pang-abuso sa ating katandaan. Sobrang walang puso na lang siguro kung mayroong tatayo at sasabihin na, ay hindi, ba, hindi yan pwede.
Yes.
So kinakailangan ng kalinga ng ating mga katatanda at ito nga, mapigilan yung pang-abuso sa kanila, mahalagang-mahalaga at kailangan-kailangan sa lalong madaling panahon.
Pero parang ano kasi dito, Congressman, baka yung sa shelter na binabanggit po ninyo kasi parang ang DSWD, di ba, ang magtatayo, magdadagdag ng mga shelter. Pero meron bang mga parang sapat na pondo para po sa pagtatayo nitong mga karagdagang shelter facility?
Kapag napasa ang batas na ito, magkakaroon tayo ngayon ng mandato para sabihan ang DSWD na maglaan kayo ng pondo. Kasi di ba pag gumagawa ng programa ng PAP ang ating gobyerno, kinakailangan may legal basis. And this law, kung ito ay papasa, ang magiging legal basis para sa pagdadagdag ng mga facility at paggawa ng mga facility para sa ating katandaan.
Opo. At Congressman Cendaña, baka tanungin na rin ho namin kayo sa iba pang mga paksa. Ano po? Opo.
Sige po.
Opo, habang kayo po ay naghihintay sa desisyon po ng Supreme Court doon sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara at maging ng iba pang mga sektor, doon po sa kanilang desisyon na nagdedeklarang void ab initio, unconstitutional ang impeachment laban kay VP Sara Duterte, ano ho yung inyong mga inaasahan o mga aksyon sa mga susunod na araw?
Hinihintay natin na magdesisyon yung COMELEC doon sa, ay yung COMELEC, sorry, yung Supreme Court doon sa ating appeal at sa ating intervention.
Opo.
No? At sana pakinggan, paboran ng Supreme Court yung mga citizen complainants at yung raise natin ng mga issue particular doon sa usapin ng facts, yung factual arguments natin. Tingin ko naman, hindi mahirap para sa Korte Suprema na ma-appreciate yung mga facts na ni-raise natin.
So habang naghihintay tayo, patuloy naman yung ating education program para i-hold accountable yung mga nang-abuso sa kapangyarihan. Yan man ay si VP Sara o iba pang mga opisyal ng gobyerno.
How confident are you, Congressman, na mababaliktad po ang desisyon na yan ng Supreme Court?
Well, sabi nga natin, hanggat hindi pa natatapos ng husto yung proseso, tayo pa rin ay hindi nawawala ng pag-asa. Kasi ako naman, Angel, sa dulo, yung laban natin sa katiwalian, dapat kahit na minsan may mga bumps na hindi tayo nagtatagumpay, dapat hindi tayo titigil. Kasi pag tumigil tayo na labanan ng katiwalian, mamamayagpag ang kadiliman.
Pero may mga nagsasabi kasi, Congressman, ano, instead na isulong natin itong impeachment, bakit hindi nila maghain ng reklamo sa Office of the Ombudsman para po mapanagot ano, ito pong si VP Sara?
Marami namang iba't ibang mga mechanisms to hold public officials accountable. At isa nga dyan yung sa ombudsman. Pwede rin naman mag-file ng iba't iba pang mga kaso, pero sa dulo kasi medyo kinakabahan tayo. Mahalaga kasi yung impeachment process kasi isa to dun sa pinaka mabilis na proseso para nang sa ganoon ay mapanagot yung nang-aabuso sa kapangyarihan.
Opo, kayo po ay may naghain po ng petition laban po sa inyo sa Korte Suprema na indirect contempt charges. Ano na ho yung update doon, sir?
Haharapin natin ito at sa lalong madaling panahon, I think within the day, we're going to file our response to the complaint.
Opo, ano ho yung basehan nung kanilang ipinail po ni Attorney Mark Christopher Tolentino at Rolex Suplico laban po sa inyo?
Pinupuna nila yung mga sinabi ko tungkol dun sa Supreme Court decision. So sa dulo, I cannot delve so much into the case kasi nga sub judice, pero ang malinaw lang dito ay nire-reflect lang natin yung damdamin ng taong bayan.
Okay. Congressman, may Facebook ho kayo?
Ay, meron po.
Opo.
Ayan po.
Aware po kayo na may mga meme sa inyo, na laban sa inyo at yung mga panglilibak sa inyo pong physical features? At ano po yung inyong reaksyon dito, Kong?
Alam mo, nakakalungkot na yung aking pagiging ngiwi at pagiging bakla yung nililibak ng ating mga kababayan na hindi sumasang-ayon sa aking mga paninindigan sa buhay. Pero mas nakakalungkot kasi parang hindi lamang ako bilang individual ang nililibak nila, ang kanilang sinasaktan, kundi yung marami pang tulad ko ng mga stroke survivors. Kasi para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ako po ay stroke survivor. Kaya po tabingi ang aking mukha. Kasi di ba pag na-stroke ka, humihina yung isang side ng katawan mo at medyo na humihina yung mga nerves.
Yes.
Kaya nagiging uneven o asymmetrical yung features.
Mhm.
So sa pagsasabi nila ng ngiwi ako, parang hindi lang ako dinidiscriminate nila. Dinidiscriminate nila yung libo-libo nating mga kababayan na mga stroke survivors tulad ko.
Yes, saka parang character assassination din yan, Congressman, di ba?
Mm. Ano no? Hating-hati tayo dahil sa mga politiko, no? Dahil ho sa mga nakaupo.
Yung nakakalungkot nga, yung pagkahati natin, nakakarating sa ganitong punto na hindi na tayo makatao sa isa't isa.
Correct.
Correct. Mhm.
Pero gayon pa man, tayo ay magkakape pa rin sa McDo kahit na may boycott <laughs> yung
Aha. <laughs>
Yes.
kabila. Oo.
Oo, patuloy tayo magkakape. Oo. At saka bibili ng paborito ko dyan yung hot cake sa umaga. Oo.
Pareho tayo, Kong. <laughs>
<laughs> Congressman!
Saka yung nanay ko naman, paborito yung egg McMuffin.
Thank you po.
<laughs> Kayo talaga, oh.
<laughs> Okay.
Congressman, maraming salamat po.
Opo. Salamat po. Huwag po kayong magsasawa ha dito sa aming programa.
Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat. Let's be kind to each other.
Oh, ang ganda nun. Let's be kind to one another.
Yes. Mhm.
Kasi halimbawa, di ba, sorry mamaya na yung recap.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kasi halimbawa, kunwari meron kang kaopisina or parang alam mo yung kaklase, kapitbahay na parang gusto mong sungitan or ano, pero hindi mo kasi alam yung pinagdadaanan ng
Mhm. Mhm. Pinagdada.